Ito guys, gumagawa tayo ng star lantern. Ito yung karton na ginupit ko sa trabaho, hinugis kong star. Tapos lalagyan natin ng walis tingting. Ito, walis tingting. Abangan nyo na lang guys pag natapos to. Ayan mga idol, tapos na. Tapos ng isa. Ito yung isa. Ito naman yung isa. Ganon din ang gagawin natin. Tapos pagtatakipin silang ganon. Ayos ba? Gawin naman natin yung isa. Ito naman yung isa mga idol, gawin natin. O ayan na yan mga idol. Tapos na yung isa. Tapos na rin sila. Dalawa na oh. Ngayon, pupunta na naman tayo sa next na episode. <laughs> Okay? Tara. Mga idol, bibigyan na natin ng dikit dito. Pinaka stand para tumayo. Guys, gawa lang sa karton yan at saka walis tingting. Hindi na natin kailangan bumili pa ng ano, dahil ang mahal-mahal ng star. Libo. Ito pagkatapos nito, lalagyan natin ng Christmas light sa loob. Para, kasi kakabit ko to guys, dun sa lilipatan naming bahay sa Sibera.
Si Pera Mabalacat.
Okay na.
O, next na tayo guys. Ayan guys. Lalagyan na natin to ng mga walis tingting dito. Dito. Ganyan. Hanggang lahat yan. Hanggang masakop lahat ng walis tingting. Okay? Abangan nyo na lang ang finish nito. O ayan guys. Ito yung gagamitin nating walis tingting. Yung pinaglumaan na walis tingting na hindi na ginagamit. Dito naman natin gagamitin sa ating lantern. Ito. Walis tingting lang. Didikitan lang natin guys. Hindi pa ganon. Pa ganyan.
Daddy, sino sasama mo sa, ano, kila mama? Ha?
Wala, kay nandun yung Koreano. Koreano ayaw ng maingay.
Sabi mo?
Maganda talaga.
May glue stick.
Patay, magpalit ka ng damit.
O ayan guys, tapos na ang ating lantern na gawa sa tingting. Ayan o. Ayan na guys. Lalagyan na natin ng Christmas light sa loob. O ayan mga idol. Nandito na ang Christmas lantern natin. Nilagyan ko na ng Christmas light sa loob. Ngayon, subukan natin kung gaano siya kaganda. Patayin ang ilaw. Sige. Okay. Ayan na po mga idol. Ayan na siya oh. Ayan. Alis dyan. Tabi dyan. Tignan mo kung makikita ko.
Nakikita ko. Oh. <laughs> Pwede na yung pang-party.
Hindi mo na ilaw. O ayan mga idol, nakita nyo na yung gawa ko. Gawang sariling atin. Pinoy na Pinoy. <laughs> Okay, maraming maraming salamat. Bye-bye!